Nabuo rin natin yung munti nating Indo. Yan. So babalik din tayo sa stance mga idol. Ito nga po pala yung kinabit ko sa aking Honda Beat. Yan. Naka two sixty millimeter ako na Galfer disc at saka bracket, saka naka Nissin caliper ako. Tsaka yung gamit ko po pala na ano na Hon, na fender is ano Honda Click version two. Tsaka naglagay lang po ako ng tigi isang bola bawat bolt. Yan. Tsaka yung gamit ko po pala na ano na tire is Zeneos eighty eighty. Tsaka sa likod naka ninety eighty po ako. Tsaka three hundred millimeter na smoke shock. Yan. Tsaka yung yung mags ko po pala, ang gamit ko dyan is ano, Comstar. Yan. Dati ko pa itong ginagamit, two thousand seventeen ba to eh. Shout out nga pala kay ano, Enzo. Sa kanya galing yung mags na yan. Tagal na, two thousand seventeen. White yan dati eh. Nirepaint ko lang ng ano, black. Kasi maangas tingnan pag naka-black. Pag white kasi, hindi ako naaangasan pag white eh. Dami pa itong kulang mga idol, hindi pa ako naka-plus sa engine. Pag naka-plus tayo sa engine, kahit mga one point five lang or two, two point five, magpapalit tayo ng ano, ng shock ng Honda Click. Yan, sa ngayon, yan, yan lang mga idol.